Hello mga kanini, grabing init, grabing pawis guys kasi nagluto ako ng dinner ko. Nag-adobo ako ng sitaw at saka ampalaya at saka atay ng manok. Yan kasi ang konsumo ko dito. <laughs> Dinner tayo. Ah, breakfast pala ito. Breakfast, dala lunch. Kapag O F W ka, relate mo ito. Ang aking lunch guys at saka breakfast. Yung noodles na may itlog. Yan. Yan o. Yan. Yan siya. Yan. Noodles na may itlog with cucumber. Diba? Masarap siya. Yan. Hindi na ako naggawa ng gatas. Yum, yummy. Basta O F W ka, sacrifice yourself. Yan, tinapay, sawsaw ko. Hindi na ako maggagatas kasi ito maraming sabaw. Simpleng agahan at saka tanghalian. Isaing ko na lang kasi two thirty P M na. Kaya paano mga langga, kain tayo. Noodles with pipino at saka itlog. Grabe pawis ko kasi alam mo naman, nagluto ako ng pagkain ko. Na paano mga langga, tapusin ko muna ang pagkain ko. Pinakita ko lang sa inyo ang buhay O F W. Basta kung O F W ka, relate mo ito. Noodles, itlog, tsaka pipino, cucumber sa English. Okay, mga langga, bye-bye. Ingat tayong lahat. God bless.